Yo, what's up mga idolo? For today's video ay ayan na nga nit maga-Marinduque loop tayo with a twist. Ay, bakit kaya may twist ito? Yung talaga napakaangas naman talaga. At nandini nga ni tayo agad sa Bakhaw ay napakaganda man din din eh. At ere, ay ere na, pakita ko na sa iyo yung twist kung bakit. Ay kita mo na napakapugi naman yan ng nagabike na yan. At yun lang nga ni, pagngiti ay bungi. Abaw, anong buwinas. At yun, bungi nga ni tayo nagbike at nalimutan natin pustisot para din isa na rin yung sa purpose. Baka pag-isipan tayo manchichicks laang ay solo round nga ni pala tayo. Marinduque loop at hindi tayo sa Buenavista. At iri na ay kagandahan din sa Buenavista na irit. Nasa parting bayan na kita. At aw, nung ganda naman talaga din eh. Ah, ah, kaya di nakasawang magbike di sa Buenavista ay. O, kita mo yung kurba. Napakasarap ng pagkain wari dyan. At iri na. Kita mo yung ride na may bungi. Ay, kita mo naman, smiley face. At ayun, umahon na tayo. Pero habang nag-ahon tayo, syempre matik, anong banat natin na yan. Talagang kainitan na rin. At alas otso na tayo nasimula mga idolo. At yan, bakbakan natin yung ahon ng tamang banayad laang. At syempre,
Iyon, at may nakasabay tayong idol dito, yun oh. Jason Padulo, ano? Jason Padulo. Padulyo. Padulyo, oh, yan. Sabi ko na eh. Tol Imon, bata mo!
at iyon ay padulo ko ng padulo, ay padulyo pala yun. At ayan na, iniwan ko na nga ni Meme at naga hanap buhay yung bata na yun. Ay, talaga napakasipag. At ere, nandun na nga ni kita at nagalusong na kita. Siyempre, magic smile pa rin tayo dyan. Ah, ano naman, attractive naman ang smile ito. Yung nagalusong, treinta y tres, ah, nagawa isang kamay pa ang likat na ito. Ay, kita mo naman ang lawak na ng kalsada din eh. At yan, may, may nakarating tayo di Tigwi. Aw, kitang-kita mo naman talaga dyan yung, ano, yung bulkan. At ayan, at maya maya man di tumigil, nag-inat-inat, ano, sakit ba naman sa braso tsaka sa ano, sa balakang. Ah, anong anot ba yan naman, oh. Tamang stretching stretching muna din Tigwi. Abay, ano, ubos ang oras. At ayan na, tingin naman napakaangas din sa lugar na ito. Bagong kulay na naman yung I Love Tigwi. At ayun, yung Mount Malindig, ay naman, anong angas ba yan naman. Mm, siyempre, power power tit muna tayo. At ayun, pagkatapos ay binanatan na natin, sabi ko maghanap muna ako ng tindahan at mag-refresh muna tayo ng ating katawan. At talagang, ah, ay talagang gulpi-gulpi din ang sipa. At ayun na nga ni, oh, kita mo naman, napakaangas naman ng bata. Shoutout sa bata rin kung sino man siya ay ayan na. At nandito nga tayo sa may parting Torrijos na ito. Abaw naman. Kita mo, gandang-ganda ng espalto ng daat, anong gandang bumira. At pagtapos man din sa ko, wala pa rin ako makikita. Di na lang kaya ako sa bayan ng Torrijos maghanap. At pagkakita ko man ay sabay bili ko agad. Ay, yun na. Wala na, pili-pili na lang sabay tawag ng tindera. Sabi ko, mabili ako ng chocolate. Eh, wala akong makita nung ano, masarap na chocolate. Kaya ayun, yun. Kaya yun, yung chewy choco lang, binanatan ko. Ay, sabi ko naman ay pwede na yun. Basta matamis ay ari na yun. At yun, kita mo naman ay talagang bakbak na yan. Oh, binanatan ko na agad yung chewy choco. Sabi ko, malayo-layo pa. Ah, ay, padalawang tigil ko na wari di at ah, para waring mabagal yung marinduque loop natin. At na rin nga pala yung pangalawang stopover ko ay talaga naman kailangan natin ng hydration at napakahalaga ng hydration. Mahirap na yung tayo ma-dehydrate sa daan. At yun, mahirap din yung wala kang lakas sa katawan at ay pagkainom ko man din naman ng Gatorade, inubos ko na at sabi ko, refill muna tayo ng tubig o baka iba yung nating na mo, ah, wag ganon, bad yun. Minus ten ka sa langit. Abaw naman, kita mo na, hmm, nilagay ko na sa likod sabi ko eh, para malamigan din. At yun, paglagay ko man din naman nung lagayan ko ng tubig, aba, pagkuha ko ng bike man din ay ayan na siya na, mm, laglag yung bike. Ah, ah, pagkatapos man din sa ko ay tuloy na kita at nagasgasan pa. Ayun na, kargado tayo sa likod at malamig. Sabi ko, ate ah, suot muna tayo ng helmet para tayo ay safe. Ay, ay na yan. Dapat lagi tayong naka-helmet na nakalock, smiling face muna. At ayan, nasa nakikita nyo yung nasa kaliwa, ayan yung paahon dun sa pulang lupa. At dito tayo siyempre sa kabila. Ay ano nang umay na sa ahon. Di na muna kita naman. Huwag na muna tayo mag-ahon. Ay, pagkatapos man din na um, napunta na ako din sa Kagpo. Ay, kabilisan man din ng transition at Kagpo agad. Ah, ay, kainit ba yan naman oh. Tamang ahon-ahon lang tayo. Solo-solo lang. Nilipat ko na rin sa dibdibin tubig para malamigin yung ating puso at balon-balunan. Aw! Napakaangas. Ah, talaga ng hirap ba naman pag solo ride. Wala kang katulong sa mga ahon na. Eh. Wala, ganyan talaga. Challenge sa ating sarili. At ayun na nga, nakita natin yung malapit tayo sa ibabaw. Nakikita natin yung ganda ng paligid dyan. Oh. Kita mo naman, nandito na tayo sa may parteng tapat ng Quezon Province. Ayan, pagtagos natin dyan sa area na iyan, makikita nyo dyan yung Quezon Province sa tapat nito mga idolo. Ayan na, shout out sa mga taga Quezon dyan. Ay, bahala kayo kung nakikita nyo ako. Yun, siya na yan. Yang malawak na yan, ayun yung Quezon Province mga idolo. At ayun na, doon sa bandang dulo ay sa Santa Cruz. At ayan, may nasalubong pa tayo yun. Shout out po sa inyo.
Kung sino man kayo ay ride safe sa inyo palagi. At andin na tayo sa boundary. Ah, welcome to Santa Cruz. At ayun na, paalam Torrijos. Yan na. At nakapasok na tayo ng bayan ng Santa Cruz. At hahanapin na lang natin yung nawawalang Pokemon Go. Ay, ba't gahanap ng Pokemon yun? Hindi na kita sa Buyabod. At sa ko ala, area nung tarik na naman tayo. Tamang ngiti lang tayo sa mga ahon, syempre. Ngitian lang natin yan kasi iniintay din tayo dun sa bahay. At ayan na, hindi na tayo sa triangle na waiting shade. At ito, nandito na tayo sa bayan. Papunta na tayo sa bayan at hindi tayo dun dumaan sa matarik. At ayun na, pagkatapos man din ay pag-ahon natin din, hanap ko agad yung tindahan na nabilang ko talaga. Ay pagkarating ko man din ay hanap ko agad yung rep. Ah, baw, bili agad kita at nako, yan ang uhaw na. Ay malayo-layo pa ang ating alakbayin. Ay tayo ay siguro ay naka eighty pa lang. Aba, ay mahaba-haba pa rin ang hayhayin. At yung pagkabili ko nga sa counter ay sabay, mm, lakad agad din sa ko, dinin na natin to banatan. Dini sa may muryon na malaki. Ayan na, shout out sa iyo malaking muryon. Ay, kita mo naman talagang napakaangas na ng design. At ayun, shout out din do sa pamilya na nag-celebrate ng kanilang family bonding. Ay, talaga naman. Sana all. At ayun na nga ni, ay, tamang kami na lang natira ng muryon. Oh, kita mo, tamang relax-relax lahat. Mahaba-haba pang ahihayin pa uwi. Abay, nakailang gastos na rin tayo ng Gatorade. Ay, grabe talaga pag mga training, mga idolo. Hindi biro mag-training. Kaya dapat kapag tayo kumakarera ay laging all out. Kasi yun, lahat ng sakripisyo ay ginagawa natin sa bawat training, yung gastos, yung oras na dapat ay nasa pamilya. Ayan. Kaya ayun, bawat karera ay lagi tayo mag all out at syempre mag-ingat pa rin tayo sa bawat ensayo kasi yan, kung hindi man tayo mag-iingat ay mababaliwala din lahat ng ating pinaghirapan sa bawat ensayo. Kaya ayan, yan lang ma-advise ko. Pagkatapos nun, yan na, tamang ayos lang ng helmet. Yun, binalot ko na rin yung aking basura. Siyempre, atapon natin sa tamang basurahan yan. Yan, yan na, tamang power of smile na naman tayo. At ayan, nandini na kita. Abaw, mahaba-haba pa rin yung hayhayin natin. At nandini na nga tayo, lampas na tayo ng bayan. At ayan na naman, nakanganga na naman sa ahon tayo mga idol. Abaw, talaga mahaba-haba pa rin. Yung power of smile talaga nagdala. At ang vlog natin na ito ay brought to you by Bungi. Yan, kita mo naman talagang bungi tayo dyan. Abaw, nung umay ba naman umao, fourteen sila ang ahon. At yun, nandito na tayo sa may ibabaw na, malapit-lapit na tayo doon sa pinakang ibabaw sa may lamesa na. Yan na, napakaangas. So, sa pagtiyaga-tiyaga ay nakarating din din eh. Uy, yan na nga ni. Hindi na maitsura at mukhang stress na pero smile pa rin. Ay, pakita mo siyempre ngipin mo kasi nandun yung lakas, yung power. Ay, abaw naman pag nagsilos pa naman si misis niyang pag-uwi. Ah, ah.
Ay, kita mo oh. Ay, ginhawa ng bungi. Abaw namat. Oh, pailan tigil ko na iri. Siguro iri pang-apat ko na. Abaw, ay tama-tama naman at yung oras mo ay walang-wala na. Ay, talagang sa init ba yan naman ay tigil talagang kailangan na ay anong gutom na rin. Siguro ito yung mga parting pa alas dose na eh. Ay talaga nakaramdam na tayo ng mga dapat maramdaman. Gutom, pagod, laspag, ah, ah. Ay, talagang banat ng tinapay tsaka Mountain Dew eh. Eh, tigil muna at sabi ko, baw, may marating na chicks. Tigil muna ang vlog. Mm, hala. At pagtapos man din ay yawn, nakakita ako ng masarap na kindi. Abaw, ay kung kindi man yan, basta yan ay yung matamis na parang uod, ay sarap ba yan naman nun. At yun, o, kita mo naman dito pa rin tayo sa Mogpog pagbaba sa bakal na tulay at yan, smiling face pa rin. At yan, di na tayo sa may bayan na Mogpog. Ayan na, mukhang tatanaw ko na yung amin. Ay, kahit malayo-layo pa man din ni Ari na idi. At yun, tamang ano na, relax na kasi wala nang gaanong ahon tayong mararanasan. Yun, oh, puro green ang paligid. Napakasarap tingnan naman yan. Nakakagana umuwi. At yan na nga ni, syempre, yun ang napampabuinas doon, yung mga pangiti. At yan, nandun naman din kita agad sa may M S C. Oo, nung lawak din ba yan ng kalsada din eh. Ah, iri nga ni pala yung bagong diversion din. Sa mga di pa nakakaalam ay puntahin na agad. At ayan, oh, nung angas na, mm, nung buwinas naman talaga nung mga pangiting gayon. Ah, ah naman. At ayun na nga ni, oh. Banat lang tayo dito at napakaganda naman ng M S C. Tsaka pala yun, oh, green na green. At yun, pag diniretso mo yung diversion na yun, dito kanyang dadalhin sa tulay ng Buwak. Yan. Ito yung napakalawak na ilog, oh. Yan na nga ni. Yung pag nandun naman sa kabila, ayan, doon na yung bayan ng Buwak. Yan. Pagkatapos man din, oh, ay pagdating ko sa Ehatob, ay may nakitanaw akong dalawa. Sabi ko, parang kilala ko ito. Kaya ayun, tinutukan ko lang si Idol. Talagang hindi ko na kayang i-maintain yung thirty-five. Ay takbong thirty lamang din kami pa uwi. Sabi ko, boss, patutok. Pero hindi nila alam na ako nasa likod. At maya-maya pa nga na eh, oh, tamang pangiti-ngiti pa rin. Yun, nakatutok na kita ay. Siyempre, magpahatak na lang tayo hanggang pauwi. At huwag natin kalimutan yung smile yun talaga.
Ayun. So ayun, may nakasabay tayo yan.
Laspag na.
Saan galing?
Yan lang sa Balanacan.
Ah.
Ngayon lang ulit nakabalik eh. Nakabalik pa.
Yeah.
At yun, shoutout sa kanila at nandun na nga niya ako, nakauwi na ako din man din laang iri. Ay, ginhawa na. At iyon, maraming salamat sa sumama sa pag-round Marinduque at napakaangas yan. Success ang ating misyon na nakapag-round ng bungi. Ay, siguradong walang apag silusan at ayan, love-love lang. Bye-bye!